Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay hindi nakakaramdam ng pagmamahal ng partner mo? At kahit nakatira pa kayo sa iisang bahay, ni halos hindi mo nararamdaman kung partner ka ba niya o mahal ka ba niya dahil ikaw ay binaliwala lang niya. At kahit paglalambing ay hindi niya magawa sa'yo. Talagang napakatigas ng kalooban niya. Kaya gusto mo ba na ikaw ay sumuko na lang? O gusto mo ba na manatili ang pagmamahalan ninyong dalawa at manumbalik ang nararamdaman niya sa'yo? Yung noon, yung sobrang sweet niya sa'yo, ay ibalik natin sa pamamagitan nitong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat 100% ang paniniwala niyo sa mga ganitong pamamaraan. Nang sa ganun, mababaliw siya ng sobra sa'yo. Ito lamang ang gawin mo. Una, kumuha ka lamang ng maliit na garapon at punuin mo lamang ito ng asukal. Brown o white sugar ay pwedeng gamitin. Dapat may takip po ang garapon na gagamitin mo sa ritual na ito. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ng 3 beses ang pangalan at apelyido ng target. At pagkatapos, i-roll mo lamang ang papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan, i-roll mo ito at itusok o ibaon ito sa asukal na nasa garapon na inihanda mo. At hawakan mo ang garapon, pakaisipin mo ang target, mag-focus at mag-concentrate ka at ibulong mo lamang ang spell na ito. Sa pamamagitan nitong asukal, ikaw ay mababaliw ng sobra sa akin at manumbalik ang pagmamahal at ikaw ay mananatili sa akin habang buhay. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos ay takpan mo na ito at itago ito sa damitan mo. At hindi na po ito kailangan pang bulungan mo araw-araw, basta itago ito pang matagalan. At kahit okay na kayo ng partner mo o naging sweet na siya sa'yo, ay huwag niyo pong itapon itong ritual. At isa itong gabay para mananatili ang pagmamahalan ninyo sa isa't isa. At huwag niyo pong kalimutang magdasal palagi. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.